Meron tayong viewers mga idol na nagtanong sa akin dun sa YouTube channel natin. So shoutout sa iyo idol. So idol, pwede ba mag-output sa mixer itong ating mixer ng PL at RCA sa input ng dalawang amplifier? So kung ang tinutukoy nyo idol, ano, katulad nitong record out, output din po yan. So pwede tayo maka-output dyan papunta sa dalawa nating amplifier. So ito naman yung ating PL idol, 6.35 ito. Itong pinaka main output natin. So dito idol, kung ang tinutukoy nyo naman ay ganitong connector natin, ito, ayan, PL to RCA, ganito. So pwede naman tayo makakonect idol sa ating dalawang amplifier. So kung may dalawa tayong amplifier, tapos mayroon tayong ganitong connector, so pwede natin ito magagamit sa dalawang amplifier. So mayroon tayong ginagamit idol na RCA Y splitter, ano. So katulad nito, halimbawa nag-output tayo dito sa ating left and right channel, ano, gamit itong connector na dual 6.35 to dual RCA. So ngayon idol, kung yun ang balak nyo, ano, kung mayroon na kayo ng ganitong cord, so ang kailangan nyo lang dyan idol, itong RCA Y splitter, katulad nito, ayan. So dalawang piraso, dalawang pares siya, no, ayan. RCA female yung input niya, tapos yung output niya dual male RCA. So ito yung ating gagamitin dito idol sa ating connector. Ito, yung dulo ng ating dual 6.35, ayan, to dual RCA. So ito idol, i-input lang natin ito sa ating mga RCA Y splitter, katulad lang nito. Ayan. Pag input natin dito, so magiging labas niya nito, dalawa na. Ayan, so dalawa na siya, left and right channel na. So itong gagamitin natin sa isa nating amplifier, ito naman yung gagamitin natin sa pangalawa nating amplifier. So mayroon po tayong ibang connector idol dito na pareho lang din ang labas nito. Ito. So pero hindi na natin kailangan ng RCA Y splitter, ano, kasi ito naka-splitter na rin siya. So ito idol, kung sakaling mayroon na kayong ganitong connector, itong dual 6.35 to dual RCA, so ito na lang kailangan natin, RCA Y splitter. So dalawa dapat. Pero kung wala pa kayong ganitong connector, balak nyo palang bumili, itong ipapakita natin, pwede din yung ganitong isa nating connector katulad nito. So ito siya idol, single 6.35, ayan, to dual RCA din siya, no? So naka-splitter na rin siya, pero hindi tayo gumamit ng connector kanina, naka-direct na siya. So buo na siya idol na nabibili natin na single 6.35, ayan. Tapos yung pinakadulo nito dual RCA, ano. So wala na tayong ginamit dito na ibang, ayan, connector. So kundi buong cord ang nabibili natin ito. So ganun lang din ang labas ng ginamit natin kanina. Pero kung balak nyo pala nabibili ng cord na dalawang amplifier ang gagamitin nyo sa inyong mixer, so ito na lang bilhin nyo na cord idol, ano.
Ayan, single 6.35 to dual RCA. Pwede natin ito magamit sa left channel. Itong isa natin papunta sa isa nating amplifier. So dapat dalawa ang mayroon tayo nito. Ito naman yung ating i-output sa ating right. Ayan. So ito naman yung papunta sa isa nating amplifier. So ganun lang din ang labas idol ano, nung connection na una nating pinakita kanina. So ang purpose lang kasi noon, kung mayroon na tayong dual RCA to dual 6.35, so RCA Y splitter ang bili natin. So pag hindi pa kayo nakabili ng mga connector at balak nyo ng ganun, so mayroon naman tayo nabibili na direct ano, katulad nitong sinasabi ko kanina, direct 6.35 to dual RCA. Ayun idol ano, kung yun ang tinutukoy nyo na connector, ito ang gagamitin nyo na connector kung yung sinasabi nyo na PL to RCA.